MaantangLimos. Ang kwentong ito ay sinulat ko noong mid-1990s at na-future sa Zuma series ng Zuma and Other Horror Stories Comics ng Graphic Arts Service. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si VicCatanJr. At ngayon dumako na tayo sa tampok nating kwento sa araw na ito. Sa templo ni Zuma, isang matapang at tigasing mayor ng bayang kinaroroonan niya ang nakipagkita sa kanya kasama ang kanyang mga armadong private army. Ayon sa mayor, ang mga ahas daw ay dapat na sa kagubatan nakatira at malayo sa bayan dahil ito daw ang tahanan ng mga mababangis na hayop. Tinalampak naman ni Zuma ang mayor na ang gubat daw na para sa hayop ay sinakop na ng mga tao. Inalisan na daw ng bubong at dingding ang sinasabi ng mayor na tahanan ng mga hayop at ito raw ay dahil sa tulong ng mga buwayang naninirahan sa katihan. Tila napahiya at tinablan ng matalim na pananalita ni Zuma ang mayor na sumulyap ng matalim na tingin kay Zuma habang sinesenyasan ang kanyang mga tauhan para umalis na sila. Habang sinusundan ng tingin ang paalis na pangkat ni Mayor na hindi raw niya kinasisindakan ang hukbo ng private army ni Mayor kung hindi ang ginagawa nito at ng mga alipores nitong illegal loggers na kinakalbo ang kagubatan. Napatingala si Zuma sa kalangitan at naisaloob niyang ang delubyo raw na ihahatid ng kalikasan ang kanyang pinangangambahan kapag naningil na ito sa mga inosenteng tao na maaaring maapektuhan. At nangyari nga ang pinangangambahan ni Zuma. Isang malakas na bagyo ang dumating at sumagasa sa buong bayan na nasasakupan ng mayor. Bumuhos ang malakas at halos walang patid na ulan, hindi lang sa kapatagan kung hindi maging sa napapanot na kabundukan. Dahil wala ng ugat ng puno na kumakapit at nagpapatibay sa lupa ng kabundukan, umagos pababa ang malakas na daloy ng tubig ulan. Binaha ang kapatagan at lumubog ang mga kabahayan, kaya maraming nalunod na taong bayan. Hindi rin nakaligtas ang mga ahas na alagad ni Zuma sa matinding baha. Nang humupa ang unos, ang tanging naiwan ay ang nawasak na kapaligiran, tahanan at mga taong bayan na nananaghoy dahil sa trahedyang sinapit nila sa matinding unos na sumalanta sa kanila. Habang namimighati at tumatangis ang mga taong naapektuhan ng pagbaha, biglang nagpakita sa kanila ang kanilang mayor at nangangakong handa niyang tulungan ang mga napinsala niyang constituent. Pero isang malakas na sigaw ang pumailanglang at tinawag na isang hunyango ang mayor. Dito lumantad si Zuma at kinumpronta niya ang nagulat at natigilang mayor nang makita siya. Sinabihan ni Zuma ang mayor na hindi lang pala siya isang buwaya sa katihan, kung hindi isa rin siyang hunyango na mapagbalat kayo. Hinamon niya ang mayor na pagmasdan nito ang epekto ng pakikipagkutsabaan nito sa mga big-time illegal loggers sa kanyang bayan na kumita ng limpak-limpak na salapi sa pagkalbo sa kagubatang nasasakop niya. Sinabi ni Zuma na hindi raw ang MaantangLimos ng awa ang kailangan ng mga taong kanyang nasasakupan kung hindi ang hustisya sa sinapit nilang trahedya dahil sa kanyang panunulisan sa bayan. Dahil dito hiyang-hiya ang mayor na hindi nakaimik sa sinabi ni Zuma at agad itong tumalikod paalis. Naisaloob ni Zuma na higit pa raw sa ulos ng patalim ang madarama at mararanasan ng mayor dahil ang sarili nitong budhi ang tiyak na uusig sa kanya habang siya'y nabubuhay. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa sa KomiksNgPinoyTV. Thank you very much and God bless you all.